Natin. Good morning, good morning. Oh, upload natin ito sa YouTube natin dahil matagal na, taon na na hindi ko pinapansinan ang sa YouTube natin. Mga pitong taon na yata yon. <laughs> Kasi nag ano no nakaraang buwan yata yon nag-update sa nag-update sa akin ng ano kasi mahirap nga maintindihan ang salita ko kasi sa ka-stroke ko. Kaya in ano ko eh, matagal na, pero mahigit isang libo na yata yun sa YouTube ko. Sa new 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 YouTube. Nahirapan ako magsalita sa ano, pag ano, magbigkas, may, may parang makaano sa akin, parang parati galit, pero hindi, ang totoo lang hindi galit. Ang nahirapan na ako magbigkas, uh, pagsalita sa ano, sa social media. Kaya uh, ano ba ito? Nahirapan ako. Dito, nak. Oh, wag dyan. Dito banda. Dito ka banda mag ano, magharing, mag-ihaw kasi si Steve ng turay sa waray. Turayan ihaw niya. Sabi ko nga sa kanya, ihawin na lang kasi ako magluluto ako ng ano, ng paninda ko. Asikasuhin mo lang ha. Kaya magluluto ako ng paninda. At saka ang ano mo, ang kwarto mo, linisan mo yon. Ha? Linisan mo yon. Kaya ganitong ano, may magano na tayo sa baba. Mag-asikaso ng paninda natin kasi sana mabait din ang nakaka mangungupahan doon. Maka, sana makabalik, makabalik tayo kasi hindi natin alam ang nangupahan o Hindi namin alam kung anong paninda. Pero sa awa ng ano, parehas naman mga vendors. Kaso lang lugi kami. Kaya si kami ambulance, sila steady. May inupahan sa likod ng ano namin, ng tindahan, sila nakaupa. Pero
Iba na may-ari niyan pa?
iba na ang nakaupa yata, parang gawin yata bulaluhan. Sana sana pumayag ang may-ari. So, nakita naman namin mabait. Sana doon pa rin kami. Di bali kami magbayad ng ano, kahit doon din kami nag naghanap buhay, doon din kumikita kahit kaunti. Di bali basta magba, di bali magbayad basta hindi kami malipat. Yun lang ang ano namin. Sana God bless sa mga upahan. Sana mag-click ang negosyo niya. Hanggang dito na lang ako kasi i-upload ko ito sa YouTube kasi matagal na hindi ko na-upload, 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 ma-uploadan <laughs> ang mga ano ko, mga video ko dati. Sa sa ano na lang ako nag sa Facebook ko na lang, sa Reels ko na lang in-upload kasi matagal na yon na ano ko sa YouTube. Kaya hanggang dito na lang ang ano, oh, ano ko pala, sana suportahan nyo kami na mga vendors na maliliit na mga na nagbago pa lang. Kailangan suportahan nyo pala mga ay, mga kababayan.